Ano ang isa sa mga dapat malaman ng isang Muslim sa kanyang buhay? What are the first thing that Muslims should know? Everything. Ha?
Isa lang ang Panginoon.
Ha? Isa, dalawa, tatlo, apat, kwatro. Oh. Ano yung dapat malaman natin bilang isang tao? Dagdagan mo, bilang isang Muslim. Maraming dapat malaman, di ba? Pero ayon kay Muhammad ibn Abdul Wahhab, arba'atun ashya allati yanbaghi lil muslim an ya'rifa fi hayatihi. Take note of this, mga kapatid. Ito ang pinaka-importante na dapat malaman ng bawat isa sa atin. Anong dapat malaman?
Makilala ang Panginoon. Makilala ang
Paano? Makilala ang Allah, makilala ang Panginoon? Paano?
Kaisahan.
Ha?
Kaisahan.
Kahulugan ng Rabb.
Paano mo makikilala?
Pag-aralan.
Pag-aralan. Naka-connect ka na. Ano yung pag-aral?
Tawhid.
Tawhid. Yan subject na matter natin. Ano yun? Malalaman mo siya dahil sa tawhid, dahil sa kaalaman. Al-ilm. Al-ilm, hada yanbaghi li kulli wahid an ya'rif, an ya'lama bi nafsihi. Madha? Labudda an ya'rifa man huwa Allah alladhi khalaqahu. Sino ang Allah, ang iyong Panginoon na lumikha sa iyo? Magkaroon ka ng kaalaman. Hindi mo malalaman ang Allah kung wala kang sapat na kaalaman patungkol sa Kanya. Paano mo malalaman? Of course, in the Holy Quran. Of course, with the Sunnah, in hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganito kahalaga yan, mga kapatid. Ang sinasabing kaalaman. Nakita natin, narinig natin, nalaman natin na ang lahat na kung anong dapat meron tayo ay ang kaalaman. Maski wala kang pera, pag may kaalaman ka, mayaman ka. Maski wala kang kapangyarihan, pero pag maalam ka, mas makapangyarihan ka. Allahu Akbar. Maski ikaw ay isang dukha na mahirap, pero maalam, pag namatay ka, mayaman ka sa libingan mo. Pag maalam ka, ikaw ay mamahalin ng Allah at ang kanyang mga anghel, at pati ng lahat ng mga tao, kasama pati ang lahat ng mga nilikha na bukod pa sa tao. Ang anghel, ang mga engkanto, pati na rin ang sinasabi natin mga bagay. Bato, lahat yan. Nakuha natin last week. Man kharaja fi baytihi wa huwa yatlubul ilma fahuwa fi sabilillah. Ang sino mang lumabas sa kanyang bahay patungo sa kaalaman na nag-aaral, siya ay nasa daan patungo sa Allah. Isipin mo yun, bro. Sino ang mamatay patungo daan, patungo sa Allah, namatay na shahid? Halimbawa, ikaw, pumunta rito, galing mula sa accommodation mo, pumunta ka, tapos may nangyari sa'yo, nasagasaan ka, sana hindi mangyari.
Pag namatay ka doon, kapatid, huwag mo pagtawanan ng paraiso. Dahil ang gantimpala mo ay paraiso. Li'annaka anta fi tariq ila Allah. Ikaw ay nasa daan patungo sa paraiso. So, ibig sabihin ng kaalaman, maraming kaalaman. Inqasama al-ulama al-ilm ala qismayn. Dalawang uri ang kaalaman. Kaalaman dunyawi wa kaalaman na syar'i. Kaalaman patungkol sa mga about sa mundo. Makamundong bagay, ang mga iba't ibang mga propesyon. Pangalawang kaalaman ay ang kaalaman na kung saan tayo ay dapat magkaroon na kung ano ang Islam. Paano mo sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ano ang kanyang mga pangalan? Ano ang tawhid? Ilang uri ang tawhid? Anong patungkol sa uluhiyah o rububiyah? Ano ang patungkol sa asma wa sifat? Anong shirk? Yan. Anong patungkol sa shirk? Ano yung nasa Quran? Ano yung sunnah? Ang lahat ng mga ito dapat nating malaman dahil pag ikaw ay nagkulang ng kaalaman, parang isang tao yan na pagkulang ka sa pagkain at hindi masustansya ang kinakain mo, araw-araw kinakain mo, bulad-bulad na, tiway ka na, parang payat-payat ka na. Kailangan masustansya ang nakakain ng katawan para maging malakas. Ang kaalaman at ugnayan natin sa Allah, magiging malakas ka pag ikaw mismo, ang puso mo ay alam mo yung sa Quran at sa Hadith, naririnig mo sa mga iba't ibang mga ngaral at mga pantas sa Islam. Because the food of our heart is the knowledge in Islam. Ang puso ay lumalakas at humihina at nagbabago. Tama? Ang puso ay nagmamahal din at nagkakaroon din ng puot at galit. Tama? Paano magmahal ang puso? Tumitibok, di ba? Hindi ba tumibok ang puso? Ha? Ikaw, bro, tumibok na ang puso mo? Kasalukuyan. Naririnig mo? Al-ilm bi anna Allah ma'bud ilahun wahid. Ang kaalaman na siya ang Allah na nararapat dapat sambahin na nag-iisang Diyos. Man huwa Allah? Huwa ilahi. La sharika lahu. Yan ang turo ng lahat ng mga propeta. Sambahin ang tunay na nag-iisang Diyos. Walang katambal. Mag-isa lang. Dahil hindi nararapat sa Diyos na dalawa at tatlo, at magkaanak at magkaroon ng anak at magkaroon ng mga espiritu na ano pang mga gusto niyang sinasabi ng mga iba. Sa Quran, makikita natin sa Surat Taha, "Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri."
Saan niyo daw makikita sa Quran na nagsasabi na siya ang Allah ang Diyos? Marami. Wa ilahukum ilahu wahid. Siya ang Allah, ang tunay na nag-iisang Diyos na sinamba ng lahat ng mga propeta. Siya ang Allah na nagpakilala na siya ang Allah, nang ibig sabihin ng Allah, ma'bud. Pinupuri, niluluwalhati at sinasamba. Maski hindi pa siya, maski hindi pa tayo nalikha, maski hindi pa nalikha ang mundo, siya ay ma'bud na nanatili na siya ay pinupuri, niluluwalhati ng lahat ng anumang nalikha niya at hindi pa nalikha. This is the uniqueness of Allah. Si Jesucristo, may nasabi ba siya? Nasabi niya na ako ang sambahin? Ako ang daan. Lahat ng mga propeta nagsasabi, "Ako ang daan patungo sa nag-iisang Diyos. Sambahin ang nag-iisang Diyos." Nagturo siya na sambahin ang Diyos. Sa Quran, nagsabi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ya'budullaha wajtanibut taghut." Katotohanan, bawat henerasyon kami ay nagpadala ng mga propeta sa lahat ng mga henerasyon. Na ang mga propetang ito, wala silang pakay, layunin maliban sa sabihin sa mga tao na sambahin at kilalanin ang tunay na nag-iisang Diyos na siya ang Allah. Ang sino mang magtambal sa Allah, maging suwail, maniwala sa ibang mayroon pang mga Diyos, talunan sa araw ng paghukom. Kaya sa Islam, bawal sa Islam na hindi basta-basta tayo pumupunta sa at naniniwala sa mga mangkukulam, sa mga may mga kaalamang itim, o yung mga manghuhula. Kasi para kang ikaw, itinatambal mo ang Allah. Walang nakakaalam maliban sa Allah. Pero naniwala ka sa isang tao na may mangyayari dahil sa paniniwala mo sa kanya, nagtambal ka na sa Allah. Kinatakutan mo, minahal mo ng sobra ang isang tao, nilalang dahil bukod pa sa Allah, yan ang problema. Pero, yung sinabi ko, nagmamahal ang tao. Hindi mo yan mapigilan. Pero ang punto rito, mga kapatid, paano magiging kumpleto ang pananampalataya? Man ahabba lillah wa abghada lillah faqad istakmala dina. Allahu Akbar. What a beautiful hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Whoever loves for the sake of Allah and whoever hates for the sake of Allah, indeed, he has completed his faith. Ang pagmamahal ba'y para sa Allah? Di ka maggugma kay sa imong, ambot sa imong kinabuhi na gusto nimo. <laughs> Magmahal ka sa Allah, sa magulang mo, sa kapatiran mo, sa minamahal mo. Mahal kita dahil ito ang tinitibok ng puso ko, asawa ko, o nililigawan ko, pero una dahil para sa Allah. Dahil ako ay Muslim na nilikha para sambahin ang Allah. Ang lahat ng aspeto ng buhay ko dapat may ugnayan, nakasalalay para sa Allah. Para yun ang maging pagsamba. So una, mga kapatid, na dapat malaman ng bawat isa sa atin ay magkaroon ng sapat ng kaalaman. Na ang kaalaman, yung mga kaalaman sa mundo, optional lang yan. Pag-aralan mo, you will have reward, lalong-lalo na kung gagamitin sa Islam. Engineer ka, doktor ka, or karpentero, or IT. Pag-aralan mo yan, may reward ka kung gagamitin siya sa Islam. Pero kung nag-aral ka para sa makamundo at hindi mo inisip para sa Allah, walang reward.
Maaari reward, sweldo mo lang dito sa mundo. Pero ang Islam, ugnayan natin ang mga mabuting ginagawa natin para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakuha niyo? Pero ang dapat na magkaroon tayo ng sapat ng kaalaman ay ang Islam, ang Sharia, ang Hadith, ang Tawhid, ang Fiqh, ang sira ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, na which is all of the subject matters, pinaka-importante at dapat magkaroon tayo ay ang kaalaman sa Tawhid. Itong subject matter natin na itong kinukuha natin ngayon. Al-ilm. Ma ba'da al-ilm? Pag ikaw ay may kaalaman, anong sumunod dapat? Ha? Masha Allah. Takbir! Isabuhay. Yun yung sinasabing al-amal. Aha. Ito ay knowledge. Ito ay action. Apat na dapat malaman. Wajib pa ito, sabi ng mga pantas, ng isang Muslim. Nabasa niyo? <laughs> Nakuha mo, bro? Nakuha mo, patingin niya, ano sinulat mo dyan?
Akala ko resita, Ustad.
Hindi, kasi ako rin minsan di ko naintindihan ang sulat ko. Apat na dapat malaman, wajib ng isang Muslim. <laughs> Lalong mag-iinit ang ating kwarto dito. Mahirapan kayo magbasa. Pero bro, sumunod lang kayo yung sinasabi ko, makuha niyo agad. Focus lang kayo muna. Kasi pag nag-aral ka, wala kang focus, hindi mo makuha. Minsan ako walang focus, hindi ko, ano yung sinabi mo? Al-amal. Okay, bigyan ko kayo ng halimbawa. Ang tao na may kaalaman, ilang engineer, doktor, alam niya ang gagawin. Pero wala siyang gawa. What do you call that? Magaling ang action mo, bro.
Fadi.
Ano yun? Minsan may mga sign language. Ano yun? Fadi. Oh, hada kalam Arabi. Fadi. Ma fi faida. Anta bas girgir kalam. Ma fi faida. Anta Filipini, ruh. Ruh Filipini. Ganito kahalaga ang action. Dahil ang Islam, hindi pwede salita lang at paniniwala lang, kapatid na Umar. Kailangan natin ng gawa.
Sa buhay.
Sabi ng Allah sa Quran, "Innal ladhina amanu wa amilus salihat."
Yaon sila na naniniwala sa Allah at nagsisigawa ng mga mabubuting gawain. Hindi yan maghihiwalay. Ang sinasabing iman, ang iman na pananampalataya, qawlun bil lisan, i'tiqadun bil qalb, wa amalun bil jawarih. Hada huwa al-iman. Wal imanu yazidu wa yanqus. Tignan yan. Ang sinasabing totoong pananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay kung ano ang binibigkas o sinasabi ng dila. Sinasabi mo, "La ilaha illallah." Pinawala mo na walang Diyos na nararapat, dapat sambahin maliban sa Allah. So, ang pagsamba sa Allah, pag-aayuno, paghahajj, pag-uumra, pagsasabi ng kabutihan, pag-iwas ng haram, pagkain ng halal, zakah, at pagpapatira pa. Eh kung yan, hindi mo yan ginagawa, sabi mo, importante ba kay naniwala man ang puso ko na nag-iisang Diyos? Human na siya. Human na, wa na, wa na. Ano yun? Bro, ano yung sabi mo? Fadi. Walang ibig sabihin nun. <laughs> Di ba? So, ibig sabihin, girgir bas kalam, ma fi faida. So, al-amal, al-iman, at ang pananampalataya, hindi yan naghihiwalay. May kasabihan ng mga Arab, "Al-ilmu bila amal kasajaratin bila thamar." Ang isang kaalaman na walang aksyon ay katulad ng isang puno na gaano pa kalaki ang puno, pero walang bunga. Bro, ano ang mangyayari sa puno na malaki, na maganda, na walang bunga?
May faida.
May faida, kunti lang. Nasisilungan lang. Nagbibigay ng hangin at lamig. Yun lang, yun lang yun.
Lagayan ng duyan.
Yun ang faida niya. Kasama rin yun, lagyan ng duyan. Pero bro, ang totoong pinakaisa sa mga layunin ng puno ay magbibigay ng bunga. Di ba? Ang Muslim na naniniwala sa Allah na walang aksyon, ano?
Bunga, fadi.
<laughs> Fadi. Okay ka, bro, ah. Fadi. Maganda yan. May bago tayo ngayon, ano, makita mo si Ustad. Fadi. Maganda yan, bro. Ibig sabihin, walang faida. Totoo yan, mga kapatid. Alamin ninyo, ang gawain na walang, ang kaalaman na walang gawa, mafi faida. At hindi tatanggapin ng Allah ang paniniwala mo kung walang aksyon. So, kailangan magkaroon ka ng al-amal bima Amarallahu bihi. Ayan. Bima amarallahu bihi. Yan, nakuha niya. Na. Oo nga, tama, Tagalog. In Arabic. Ibig sabihin, ang gawain sa mga ipinag-uutos ng Allah sa Quran at sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalo-lalo na kung nag-uugnay ito sa sinasabing kaalaman. Tama? Okay. After you have already gained the knowledge in Islam, and at the same time you have also put into action because you works on whatever the knowledge that you have, then what do you think is the next?
Ibahagi.
Ha?
Ibahagi, Ustad.
Ha?
Ibahagi.
Ibahagi. Sang-ayon kayo?
Ituro.
Ituro. Ibahagi.
Maintain.
I-maintain. Okay. Gradual, i-maintain. Ano pa?
Improve. Ipaalam.
Ipaalam. Mamamaalam na ako sa inyo, kapatid. Paalam na sa inyo. Goodbye. Ha? Ma'assalama? Ganun na ba yun?
Consistency.
Consistency. Wow, man. You're great, man. Consistency. Okay. Define what is consistency. Define it. Yani, uskutu, ma fi kalam girgir. Makinig kayo.
May kaalaman ka na, may aksyon.
May kaalaman, may aksyon.
So, be it.
kailangan
Kumbaga, huwag ka nang liliko.
Huwag kang lumingon.
Huwag kang lumingon.
Ay, masama lumingon. Huwag kang lumingon. Eh, may maganda doon, bakit hindi ka lumingon? Bro, ha? Ano?
Pag lumingon ka, ibig sabihin, may kaligawan. May kaligawan ka, bro. Nagkakasala.
Huwag kang kukurap. Ha? Ano pa?
Huwag bumalik sa nakaraan.
Huwag kang bumalik sa nakaraan. Ano ba yung bagong ano na ano? Dating daan.
Dating daan.
Ayaw mo ng dating daan? Gusto mo bago?
Tuwid na daan na.
Sa tuwid na.
Oh, ano pa?
Propagate, propagate.
O, yun. Da'wa. Ano yung sinabi mo kanina?
Ibahagi.
Ibahagi. Ad-da'watu ilayhi. Ad-da'watu ilayhi.
Correct yan. Ibig sabihin, simply as propagation.
Share.
Deliver. Share.
Share.
Lahat niya. Katulad ngayon, dito sa Facebook, share.
Share.
<laughs> Like. Subscribe. Whatever you call it.
Share.
Okay. Mga kapatid, ito ang tanong sa da'wa. Eh, ano kung hindi ako magda'wa? Busy kasi ako. Ano? Ayaw ko magda'wa. Ayaw ko mamahagi. Bakit? Kasi nahihiya ako. Kasi wala akong kaalaman.
Yun, yun.
No, paano ka magdada'wa?
Kailangan talaga magkaalam.
Kailangan talaga magkaalam. Eh, meron na akong alam. Meron na akong gawa. Pero ayaw ko magbahagi, bay, kay mahulang man ko. Nahiya ako. Ha? Nahiya nga eh.
Magpakabuti. Para ka rin, para ka rin.
Mga kapatid, ang pagdada'wa, hindi lang yung ikaw ay magbahagi. Magda'wa sa pamamagitan ng iyong magandang pag-uugali. Makitungo ng mabuti sa kapwa. Magsalita ng malumanay. Tumulong sa kapwa, magbigay ng payo. Magpakumbaba, yan ay da'wa na yan. At lalo na, ang da'wa na sinasabing da'wa ay al-iblagh aw tabligh bima at-tablighu bi risalatillah. Ibig sabihin, yung mamahagi ka sa ano yung tungkol sa Quran, kaalaman sa Allah at sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil walang silbi ang kaalaman at walang silbi ang iyong aksyon kung hindi ka mamahagi.
Ustadz.
Yes.
Kung yung kapitbahay mo, alam mo dating masamang tao, tapos meron ka na yung unang dalawa, paano ka makapagdadawa sa sabihin, "Oh, ano to eh, alam ko masamang tao yan, hindi ko alam sasabihin, sinungaling." Hindi ba wala tayong obligasyon o pananagutan na baka lalo pang magpadala sa pangalan ng Allah na maalipos pa? Kasi magdadawa sa akin, "Oo, sinungaling ka naman eh, sabihin pa yung Allah, ibig sabihin, baka madamay pa yung pangalan ng Allah. Pag nagdawa ako dito sa kapitbahay ko na dating alam niya masamang tao ako.
Eh, nagbago ka na eh.
Nagbago ka na dapat.
Ito yun. Halimbawa, may kaalaman ka na sa Islam. Isinasabuhay mo ng Islam. Kailangan mong mabahagi dun sa mga kapitbahay mo na mga wala sa Islam. Hindi mabuti ang kanilang paniniwala. I mean, mali ang kanilang paniniwala. Magda'wa ka pa rin. Sasabihin nila, "Huwag kayong maniwala dyan. Ano yan yan? Tripping lang niya yan. Nag-Muslim lang yan kasi mag-asawa ng apat." Ha? Tapos iba-iba pang mga sinasabi nila, judgmental. Mga kapatid, ang mga propeta ay inalipusta. Sila ay nakadanas ng matinding pagsubok sa mga tao. Pinagtabuyan, sinabihan ng mga siraulo, patuloy pa rin sila. Alalahanin niyan, yan, ikaw at ako, tayo ay dadaan sa mga ganyan.
Bakit? Dahil ang pinakahuli sa pagdada'wa ay kailangan ng sabar.
Sabar.
Sabar. Patient.
Sabar.
Pagtitiis. Pagtitimpi. Ano pa? Pagtitiis, pagtitimpi. Ano pa?
Endurance, endurance, endurance.
Endurance, perseverance, patience, whatever. <laughs> Pare-parehas din yan. Isipin niyo, mga kapatid, ang pagdada'wa, hindi mo matatamo ang kaalaman at ang gawa at ang pagdada'wa kung wala kang sabar. Okay? Anong sabar? Ha? Yun lang ang nalalaman natin, ang sabar, pagtitiis. Batid niyo ba na ang pagsasabar, mga kapatid, ay yung pagpigil pa lang doon sa kasamaan na hindi mo gagawin? Makita niyo yan? Pagpigil ng kasamaan na hindi mo siya gagawin. Ibig sabihin, pag may dumating sa'yo na mga pagsubok na pahirap sa buhay, pipigilan mo yun sa sarili mo na magsalita agad na ikaw ay may mga hinagpis na pinagdadaanan na sasabihin mo sa mga tao na bakit ganito ang naging buhay ko? Ya Allah, bakit ako pa? Yan ang problema pag yan ang sinabi mo. Dahil ang pagtitiis, habasu shay yamna. Pipigilan mo ang sarili mo sa mga panghihinakit o pagrereklamo o pang, ano pa yun? Ano pa yung ibang Tagalog doon?
Pag-aalipusta ng ibang tao sa'yo.
Anong paglipusta? Hindi yun. Yung nagrereklamo ka na sa mga reklamo na nangyayari sa buhay mo, titiisin mo yun, bro. Innamas sabru min sadmatil ula. Katotohanan, ang tunay na pagtitimpis, sa una pa lang na dumating sa'yo, tiisin mo na yun na para sa Allah. Minsan nagtitiis ka dahil after 1 week, 2 months, ganyan, kasi naka-recover ka na. Nag-move on ka na. Sabi mo, wala nang magawa. Whereas ang pinaka-importante, doon pa lang sa una, titiisin mo to, na kagustuhan ito ng Allah, dapat mo itong tiisin. At ang pagsasabar, mga kapatid, ay tatlong uri ang sabar. Unang sabar, sabru bi ta'atillah. Ang pagtitiis sa mga pag-uutos ng Allah. Ang sala, ang sawm, ang hajj, pagpigil ng kasamaan, yan. Di ba? Sabr yan. Mga pag-uutos yan ng Allah na huwag mo sundin ang mga kasamaan na haram sa Islam. Pangalawa, pangalawang sabr ay ang as-sabru bi ma'siyatillah. Ang pagtitiis mo, pagpipigil mo doon sa mga ipinagbabawal ng Allah. Allahu Akbar. Look at this. Ang sabr pala, Ustad, una, titiisin mo yung mga pag-uutos ng Allah. Oh, kasi kung hindi mo titiisin, hindi ka magdarasal ng Fajr sa masjid ng umaga, alas 4 pa lang, gigising ka na pupunta doon. Eh kung wala kang sabar, anta tabga naum kathir.
Fi mukayyif, fi bataniya, naum, khalas. Ayaw mo na yung isipin yung ano, papunta doon. Bakit hindi ka magsasabar? Lahat. Wasbir bima amaraka Allahu bihi. Wasbir kama sabara ulul azm minar rusul. Ya Muhammad, magtimpi ka sa pag-utos, magtimpi ka sa mga hukum ng Allah, sa mga pag-utos ng Allah, sa mga gusto ng Allah. Dahil ang sinumang magtiis sa mga pag-utos ng Allah, sila ang mga taong tunay na nagtagumpay. Pangalawang sabr ay ang pagtitiis sa mga ipinagbabawal ng Allah. Ang mga pinagbabawal ng Allah, gusto ng tao. Tama? Sabi, masarap daw ang Kayo ang nagsabi.
bawal.
<laughs> Natikman mo na, bro. Ha? Di ba? So dahil yun, pipigilan mo yun para sa Allah Subhanahu. Sige bro, lalabas ako. Tapos, pag napigilan mo, ang pangatlo ay ang sinasabing, insha Allah, kukunin natin yan sa susunod na linggo. Insha Allah. Yung pangatlong uri ng sabar. Jazakumullahu khairan wa ilal liqa. Tamam? At least, nakuha natin yung tungkol dyan.